Napakomento ang aktor na si Jake Ejercito sa post ng DILG Philippines kaugnay ng class suspension at government work dahil sa masamang panahon. Mga abangers, sarap ng bogchi ko. Sa kabusugan ay nakaidlip ng sandali. O eto na inaabangan ninyo. Mababasa sa art card na nakapost sa FB page ng DILG Philippines, kung saan nakalagay ang pangalan ni Remulla. Ayon sa aktor, may tamang oras at lugar para subukang magpatawa pero hindi sa gitna ng sakuna. Kinampihan at sinang-ayunan ng maraming netizens ang komentong ito ni Jake. Giit ng isang netizen, sa totoo lang, medyo insensitive yung post ni Secretary Jonvic. Oo, minsan okay lang magpatawa, pero kung tungkol sa bagyo at posibleng peligro sa buhay at ari-arian ng mga tao, hindi yun dapat ginagawang biro. May ilan din naman na nagtatanggol sa style ng public service announcement ng ahensya, ani nito lahat talaga napapansin. Pag walang announcement, naghahanap. Tapos pag may post dami pa rin sinasabi. Lahat na lang. As if na may masasaktan sa post.